Actually, it's a major accident, no?
Opo.
Yung collision na nangyari. Ang laki, ang laki ba naman ng truck na yan? Ang, tapos sedan yung, yung gamit po ninyo.
Opo.
Eh parang lata na lang eh, yung ginawa doon sa sasakyan mo eh.
Opo. Sobra po, sobrang himala po.
Okay. Tinigilan ka naman nun. Tinulungan naman kayo.
Opo, may tumulong naman po sa amin mga ano, mga mga residente po doon. Buti mabait po sila.
Okay. So, uh, Sir uh, Raven Reyes, no? Well, uh, buti na lang kayo po at yung mga kasamahan po ninyo eh, hindi nakapagtamo ng serious injury uh, dyan sa aksidente po na yan.
Opo.
Pero maaari niyo po bang ikwento sa amin, no, after kayo mabangga, ano na po nangyari, Sir uh, Raven?
Bali po yung ano ko po, yung biyenan ko po, buti na protektahan niya po yung anak ko, tsaka yung two years old po. Buti wala po nangyari sa dalawang bata. Yung asawa ko naman po, may tama lang po sa noo. Tinamaan po ng bubog. Ako naman po, sa ano lang po sa katawan.
Okay. So, lahat naman po kayo eh nabigyan ng medical uh, attention, assistance.
Tap, ako na meron po pong nag-rescue na dala po sa Samorong Hospital.
Okay. Ito, ha- hawak ko po ngayon yung mga litrato. Ito, yung uh, sasakyan po ni Sir Raven Reyes. Eh, ang laki talaga ng tama. Yung mismong dash- dashboard mo nga, ito, wasak na.
Opo.
Okay. Yung gilid, no? Ano ba to? Kanan or kaliwang side. Actually, parang both sides. Nang agaw talaga siya ng linya eh, no?
Opo.
Yung kalsada na yan, one way, uh, ano lang yan, two lanes lang yan.
Two, two lanes po.
Okay, so sinubukan kanyang,
Pababa po yung kalsada, tas papatag na po. Sa taas pa lang po, ma-overtake na siya eh.
okay. Eh, ba't, ba't ano ba namang ang uh, rason bakit ang bilis-bilis niyan? Ang, tra- ang laki-laking sasakyan niyan.
Ayun nga po eh. Tsaka Sunday po, wala masyadong sasakyan.
Pero sir, no, after po nito, yung driver, na, na, na-meet pa naman po ninyo yung driver.
Opo.
Okay, anong anong explanation niya? Bakit daw hindi, parang hindi niya nakita yung sasakyan ninyo?
Ang, ang una po, tinatanggi po niya na nasa linya siya, pero yung nakita niya na po yung mga dashcam, yun o, umamin na po siya na galing overtake.
Yung video. Oh. So nung umpisa parang ipapasa pa sa'yo yung bintang, ganon.
Opo, pag kung wala po yung mga video, pwede po kayong mabaliktad o kaya lumaban po sila ng ano.
Okay. So eventually, napatunayan based dun sa mga video recordings na yan na nang agaw nga siya ng ng linya, siya may kasalanan nito.
Opo. Opo.
So ano pong ginawa nila?
Bali po, nagpapunta po sila kinabukasan ng representative na nakipag-usap po sa amin. Bali po, halos di po kami natulog nun. Alas tres po nang nangyari sa presinto.
Kinabukasan bumalik po kami para asikasuhin yung kaso. Tapos po pumunta po yung representative ng company nila na si Sir Paul Blanca po. Yun po yung nakipag-usap sa amin. Sabi naman po niya, papalitan niya lahat ng damages, sasagutin niya po yung mga medical expenses po namin.
Gastusin.
Eh, okay naman, naging okay naman po kami pag-uusap namin. Kasi okay naman po kasi wala po nangyari sa amin. Mga ilang araw po, hindi na, tas napakawalan po yung truck nila yun. Kasi wala pong kaso nangyari. Nagkasunduan po kami. Hindi po na-impound.
Okay, kasi nagka, nagkaaregluhan na kayo.
Opo, na siyempre panatag na po kami mapapalitan yung, yun lang po nang sa amin lang po eh, mapalitan lang po yung,
Pero, pero kahit sabihin natin na nagkaroon kayo ng aregluhan, syempre umabot naman to sa pulis.
no. Opo.
Meron namang report, meron namang investigasyon ng ginawa ng ating kapulisan.
Opo. Opo. Yes po.
Oo. Kasi hindi porket meron ng aregluhan, eh wala na ring obligasyon ang ating mga kapulisan na malaman or hanapin kung sino dapat yung may kasalanan, ano ang dapat na nangyari diyan sa insidente po.
Opo. Opo.
So meron po tayong police report.
Meron po.
Ah, okay, ito, no? At dito, sinasabi talaga, no, sila yung may kasalanan.
Opo, na-overtake po yung sasakyan.
Okay. Kasi kung hindi nyo inareglo yan, kasi lalabas niyan, uh, Shari, reckless imprudence resulting to physical injuries and damage to properties.
Yes po.
Pero kayo po ay nagkapirmahan. Okay.
Opo.
Ano pong nangyari after po ninyong pumasok dito sa kasunduan?
Bali po, bali po, nag, mga dumal, lumipas po yung mga ilang araw, nag-chat po kami, tas bihira na po sila mag-reply, tas nangako po sila, papalitan po nila ng Suzuki na wagon, na parang hindi naman po tama sa sasakyan po namin.
Wala. Y- yung sasakyan po ninyo ay sedan, kotse.
Opo. Opo.
So, ang, ang balak nilang gawin, palitan ng
Suzuki wagon, van, minivan po.
okay, minivan.
Opo. Tapos po yung medical expenses po namin, inabono na po namin para malaman po kung okay po yung pamilya ko. Tapos yun po.
So, so wala kayong natanggap?
Wala pa po kami natatanggap na, wala pa po.
Kahit piso, wala pa kayong natatanggap?
Wala pa po.
Kailan pa ba to?
October nineteen.
October nineteenth,
Opo.
Mag-isang buwan na ate.
twenty twenty twenty-five.
Opo.
Oo, mag-iisang buwan na.
Opo.
Ni piso, wala.
Opo. Wala po. Yung nagpa-follow up nga po kami kahit sa may medical expenses lang po. Tapos hindi pa po nagre-reply. Last chat po namin is October twenty-eight. Hindi na po sila nag-update sa amin. Tapos bandang uli, malaman po namin sa pulis, sa investigator, tumawag po sa amin na hindi pa daw nasasabi sa boss.
Okay, tek.
Sasabihin pa daw po niya sa boss niya.
Nako.
Magandang hapon po sa inyo, uh, Master Sergeant.
Po.
Nakita ko po ito, itong police report po na gawa ng ating kapulisan uh, dito nga sa insidente noong October nineteenth, twenty twenty-five.
Opo, sir.
Pero sa sa ngayon, uh, I understand, walang kasong isinampa kasi nga nagkaroon ng kasunduan.
Yes po, sir. Opo.
Pero uh, aware po ba kayo, sir, na yung kasunduan na yun eh parang binaliwala lang din naman pala?
Yes po. Yes, sir. Pa, nag, uh, nag, nagte-text po sa akin si yung complainant, tsaka yung, yung, yung complainant po, tsaka tumatawag po sa akin yan.
Tapos eh, yun nga po sir, sabi ko eh, ipile po namin yung kaso kasi nga po eh, hindi naman, hindi naman tayo iniintindi. Pero tinetext, tinetext din po namin yung, uh, yung representative ng kumpanya. At eh, yun nga po, eh, minsan eh, uh, yun nga po, hindi po rin po nasagot. Ganun po.
Pero sa inyo po ipinarating na parang ano, i-approve pa ng bossing nila or ipapa, ipapaalam pa lang sa bossing nila kaya wala pang perang natatanggap itong si Sir Raven.
Opo.
Ayun po yung, uh, ayun po sa, sa representative ng makausap ko, parang uh, nasa Cebu ata yung boss nila. Ganun po. Hmm.
Okay. Well, sir, no, sa, kasi at, at this point, eh, alangan namang paghintayin pa natin yung naagrabyado.
Hmm.
<laughs> Okay?
Kaya nga po sir, uh,
Eh, kaw- kawawa naman, sila na ngayong naaksidente, sila na ngayong nasugatan, na-injure, sila na yung nawalan ng sasakyan na magagamit. Aba, eh, paghihintayin pa rin sila.
yes sir, kaya nga po sir, at eh, nung uh, sabi ko kay sa complainant, kay B na tutulungan ko naman siya, sabi ko eh, pile na namin yung kaso. Actually sa Friday po sir, eh, may, may ipapile na po namin yung kaso.
Okay. Yeah. Kasi, uh, Master Sergeant, uh, I know na alam naman po ninyo na malakas yung kaso kasi uh, kompleto kayo ng ebidensya eh.
Opo. Opo, may sa C C T V po, may, tapos meron po din pong witness na isang babae na isa ring pwedeng witness complainant kasi po nung mangyari po yan, nandun po siya sa gilid ng uh, daan at nakamotor. Nakahinto po siya sa tapat ng bahay niya nung bigla pong nangyari po aksidente at na, kasi po ang nangyari po niyan, di ba po sir, eh, sa lakas ng impact, yung kotse pumalo po sa kabilang linya. Tapos po bumangga po sa paparating na uh, Mitsubishi pickup. Tapos po yung uh, Mitsubishi pickup po, nabangga naman niya yung, yung nga po, yung uh, motorsiklo na nakatira doon. Kaya po pwede rin pong witness complainant po yun.
Okay. Ah, actually, itong kasunduan po ninyo, ah, nila Sir Raven, hindi lang pala sina Sir Raven at yung ah, kumpanya ng dump truck, pati na rin yung mga ibang ah, katao, yung mga ibang motorista na nadamay.
Opo. Opo. Opo.
Okay, so ang dami palang naidamay. So lahat ng to walang nabigyan?
Wala pa po.
So itong
Wala pong update.
Wala pa po.
kasunduan na to hanggang ngayon, mag-iisang buwan na, walang naging effect.
Wala pa po. Wala pa po.
Okay. Well, uh, Master Sergeant, kanina nabanggit po ninyo no na parang na, na ready naman po kayong isampa yung yung kaso in the event na talagang walang patutunguhan itong nangyaring uh, pag-uusap, and I believe handa na dapat lahat ng inyong mga ebidensya.
Yes po, sir. Yes, sir po.
So uh, please lang no, kasi kami uh, we are hoping na sana naman pansinin na ni na, ng kumpanya itong sina Sir Raven Reyes. But sir, yun lang naman yung habol ninyo, di ba?
Opo, wala naman po kami basta may magamit.
Yes, sir. Uh, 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 yes, sir. Ah, i-inform ko po yung uh, representative niya. Sabi ko, pakasikaso na yung mga victim complainant para hindi na po umabot sa kasuhan.
Yes, yes. Well, uh, Sergeant, alam naman nila siguro na mas malaking danyos sa kanila, abala sa kanila if itong kaso na ito eh aabot pa sa korte.
Opo, opo.
Eh meron na ngang kasunduan, eh, as simple as sundin na lang eh.
Yes.
Opo.
Kaya kung kayo po yung kinokontak, Master Sergeant, sana pakiusapan nyo yan.
Yes po. Yes sir, uh, actually sir, yung uh, may conversation kami, ipinaward ko po dyan kay Bin sa ating complainant na ganito nga para na, alam din niya yung uh, nagiging sagot ng ng uh, representative.
Okay. Hindi, ga- pero ganito po ang gagawin natin ha, uh, Master Sergeant, no?
Opo. Pinapaalam ko rin po sa kanya.
At siyempre kung si Sir Raven Reyes at yung mga kasamaan po ninyo dito, eh, depende sa inyo pong uh, inclination.
Yes.
Pero ako, eh kesa naman uh, winawalang hiya kayo dyan, hindi kayo pinapansin, kayo pa parang nagmamakaawa dito, sampan nyo ng kaso.
Oo nga po eh. Ganun po yung nangyayari ngayon.
Yes. Opo. Yes po sir, uh, actually sir, sa Friday po, uh, eh, nag-usap na po kami niyo yung nakaraan ni, ni Bin, ng complainant, na sa Friday po, ipapile na po namin yung kaso.
Yes. I- is- isampan ninyo yung, yung kaso na yan.
Opo.
Hindi natin kailangan ng mga motoristang walang pag-iingat dyan sa kalsada.
Oo.
Mm.
Bukod sa walang pag-iingat, eh, hindi rin uh, totoo sa kanilang mga salita.
Opo.
Opo.
Itong kasunduan nila, ayaw din naman palang sundin. Ayan po, Master Sergeant, ha? Umaasa po kami sa inyo na sa pinakamabilis na panahon, this Friday, sabi po ninyo, eh, makasuhan na natin.
Yes, yes sir. Uh, yes sir. Opo sir. Um, opo sir. At eh, sabi ko nga po niya sa complainant, kung, uh, kung ano, ma pwede ko rin po silang samahan sa L T O para kung ano ba magiging abang ng L T O na sa ganong uh, pangyayari na hindi na hindi dumubot sa sa pag-usapan. At eh, yun nga, at binaliwala na, binaliwala na kami. Ah, okay po, salamat po.
Magandang hapon po sa inyo, Panyero.
Magandang hapon po, Attorney J B, at sa lahat ng inyong mga tagapakinig. Attorney J B, sa totoo po niyan, eh, nagpa-issue na po tayo ng show cause order sa may-ari at saka po dun sa designated driver ng truck.
Ayan, napakabilis ang pag-aksyon po ng ating
Ngayong araw.
Thank you po, thank you.
uh, L T O.
Ayun.
So maganda po, Attorney Wendell, no, na na show cause order na po natin, kailangan nilang magpaliwanag kung bakit hindi sila dapat uh, parusahan.
Opo. Bukod po, Attorney J B, dun sa show cause na papadala natin today, eh, ngayong araw din po, ay pin- pin-preventive suspend muna po natin yung lisensya nakabangga na
Wow. Sir.
Thank you po.
driver at saka po, inalarm po natin yung truck na pagmamayari po ni Superior Motor.
Maraming salamat po.
Ayan.
Bilis.
Ang bilis po ni Attorney <laughs> Wendell Dinglasan, no? Oo.
Salamat po, sir.
Naka-suspend.
Opo.
Bukod sa show cause order, preventively suspend, hindi pwedeng gamitin. Wala dapat sa kalsada yan. Yang,
Dapat po wala sa kalsada sapagkat hindi po valid ang kanilang lisensya ng ninety days.
Ayun.
ayan, ang galing.
Nakasuspend.
Ang galing.
Magaling po itong si Attorney Wendell Dinglasan. Attorney Wendell, makikibalita po kami ha kung pinansin ba yung L T O kasi si Sir Raven Reyes, binaliwala.
Opo, opo.
Sana naman yung L T O hindi baliwalain.
Yes po. Yes sir, kung baliwalain po nila ang aming show cause order, eh baka po magresulta yan sa pagkansela po ng mga rehistro ng mga sasakyan nila.
Ayun, sir.
Ayan
Thank you po.
Ayan.
po.
Maraming salamat po.
Takot lang nila sa L T O, sir. Di po
Oo.
Maraming salamat po.
ba? Opo.
Ayan, Attorney Wendell, kami po ay natutuwa dito sa naging hakbang po ng ating uh, L T O. Nakakapanatag, no? Uh, Shari, sa loob ng mga, uh, sa lahat ng mga pasahero, mga driver, lahat ng mga motorista.
Yes po.
Itong ginagawa pong hakbang ng ating L T O. Maraming salamat, Attorney Wendell Dinglasan. Sir Raven, ito po, no? And I think naman, no, dito sa mga nagiging hakbang po, eh, pansinin na kayo.
Opo. Opo. Sana nga po para
Okay? Hindi na po kayo balewalain kasi matagal na rin eh.
Opo.
Kung yung kotse mo, eh, wasak na wasak, may nagagamit ka pa ba na sasakyan?
Opo. Wala ma mot motor po.
Yung motor na lang.
Opo.
Or, pero kasi ginagamit niya ng family.
Pa ginagamit po sa minsan po sa mga paninda po.
Opo. Ah,
Hmm.
Kasi may negosyo din po yung ano,
okay.
Laking abala.
eh, tita ko po.
Oo. Pero sir, ang, ang gusto lang na lang po ninyo dito sa kumpanya is sundin na lang yung napag-usapan po.
Opo. Para po ano, wala naman po nasaktan sa amin, mabalik lang po yung buhay namin dati.
Okay.
Sir, nakainom po ba yung driver that day, sir?
Hindi naman po, ma'am.
Opo, pero bakit?
Kasi po, ma'am, ang, na, ang nakita ko po doon na kaya po nagka-aksidente.
Oh, yes, sir.
Yun nga po, uh, yung sa base po sa C C T V, uh, nag-overtake po siya. And then kasi po, pag uh, nasa gilid, hindi niya po napansin yung kotse, yung kay yung ating complainant. Kasi po, yung truck po ay mataas. Mataas po, hindi po minsan, oh, hindi po minsan makikita yung, uh,
But still, sir.
Nasa blind spot.
yun, bigla po siyang, bigla po siya pumasok sa, bumalik sa linya niya, hindi niya po napansin si complainant.
Opo.
Kaya ganun po ang nangyaring cause ng aksidente.
Pero sir, base dun sa unang ah, C C T V, sir, mad- mabilis na talaga yung takbo niya eh.
Opo.
Yes.
Opo, yes po ma'am.
Bago siya, sir, bago siya, bago tumama dun sa petan na bahagi ng sasakyan ni Sir Raven, mabilis na talaga, sir, yung takbo niya. Pero sir, bakit hindi po na-impound?
Ah, yun nga po ma'am. Ah, kasi po ma'am, hindi po na hindi po na nasampa ng kaso at may nagkaroon po sila ng kagus- kasunduan po.
Okay. Well, uh, uh, at least, no, Master Sergeant, eto, may panghahawakan tayo yung ginawa po ninyo na police report.
Opo, ma'am. Meron naman po tayong mga kopya ng C C T V at meron po tayong witness po na yung sinasabi ko po sa inyo, yung nakakita ng nandun rin po siya nung nangyari, yung pong ating isang witness complainant po, si Ma- Ma'am Lisette, Ma'am Lisette po.
Uh, okay. Well, ka- kahit na hindi na-impound sa ngayon yung sasakyan na yon, uh, Sergeant, kanina sabi po ng L T O, eh may suspension na, preventive suspension yung sasakyan po na iyon.
Opo.
Eh, tingnan po ninyo, baka pakalat-kalat pa sa kalsada, eh this time, pwede nyo na pong agad-agad, no, ipatigil yung sasakyan po na yan.
Ah, ah yes po sir, ah, pagka na, nakita po namin, i-hold po namin at i-inform ko po si complainant para po ano po, hindi naman ano sa kanya at eh, siyempre yung ginawa nila eh yun nga po, hindi na po kami na, hindi na po pinansin yung aming uh, Yung mga complainant po, ganun po.
Okay.
Pinabayaan na po, parang ganun.
Yes, yes. Sige po ha. Uh, Senior Master Sergeant Rene Fluhimon, maraming salamat po sa inyo from Baras, Rizal, P N P.
Sir, sasamahan din po namin kayo ng aming reporter para po ah, maasistihan din po kayo sa L T O at ah, personal niyo pong ah, makausap si Attorney Wendell, makapaghain na rin po kayo ng ah, complaint niyo or ah, may iba pang update o kung humarap sa atin, Attorney, makipag-ugnayan ulit sa atin yung ah, nirereklamo po ninyo, sir, agad po namin ipagbibigay alam sa inyo, sir.
Oh, mabuti.
Thank you po.
Opo.